Hi guys, Sir Chef is back for another Chibog Trip Adventure. At samahan niyo ako, may nakita akong bagong kainan dito sa Queens Row. At kilalanin natin, alamin natin, no? At titikman natin. Mukhang masarap eh. So tara, let's go. Okay mga ka-chef, ito yung nakita kong bagong kainan dito, oh. Kuya Mike's Pansit Bato. Ayan, oh. Okay guys, so ito yung pwesto nila. Uh, sakto lang. At uh, maliwalas. At ayan si ate, oh. Magluluto siya. Ayun. Mamaya, alamin natin yung ano. So kung magawi kayo ng Queens Row, dito liyan sa Everlasting Street, no? Main road ng Area B. Ayan, kung magawi kayo dito sa Queens Row, Bacoor, Cavite. Dito lang yan, no? Makikita nyo yung Kuya Mike's Pansit Bato. Hello ate, magandang gabi.
Magandang gabi, sir.
Anong pangalan mo?
Mary Ann po.
Bale, anong pangalan tong kainan nyo?
Ah, Kuya Mike's Pansit Bato?
Ah, kailan to nagbukas?
Ah, nung ano po, nung May, May five.
Ah, May five.
Opo.
Bale, anong oras kayo nagbubukas?
Ah, Monday to Friday po, eight to eight po kami. Tapos Saturday to Sunday, seven to eight.
Walang pahinga.
<laughs> Wala.
Walang day off. <laughs>
Wala pong stay.
O, sige ate, ano yung mga specialty nyo? So,
Ah, meron po kami special, sir, na ah, special, yung aming ano, aming, sorry, sir.
ayan, ito pakita natin mga kasepoy na kinakabahan si ate. Okay, mga kasepoy, so ito yung kanilang mga specialty. Pansit bato lahat, no? Ayan. Tignan nyo na lang yung presyo. At mura naman. Ayan, no? Kung magawi kayo, kung masarap nga. Ayan. Yan si ate. Bale ate, ang ordering ko pala yung special nyo, no? Yung ninety-five pesos.
Ah,
Bale, ano yung sahog nun?
meron po nung cake, ay, meron pong
Oh, ayan. Ang tawag dyan. Ayan mga kasepoy.
siomai, Shanghai, tsaka, ay, wala pa po tayong ano, sir.
Siomay. Ano yung iba? Ah, chicharon, bulaklak.
Chicharon bulaklak. Ang ating pong ano, yun.
Ah, ayun. So guys, sumapunta kayo. Punta na kayo dito sa Queens Row Area B. Tikman nyo tong Kuya Mike's. So ayusin pa ni ate mamaya, bibidyohan natin pag niluto niya yung order ko. Diyan lang kayo. Ay, chef, so ito si ate. Lulutuin na yung ano, in order ko.
Ayan, may oh, party party. <laughs> Ah, may broth din. Anong stock nyo na yan? Na, kinakabahan si ate. <laughs> Ayan, so uh, inayos ni ate yung ano.
Complete ingredient, ingredients, sir.
Ayan. Ah, kompleto na yung stock. Mapapakuluan na lang. Ayan.
Wait lang, sir. Ah. Paano ko lang.
Okay, balikan lang natin si ate ha. Papainitin daw yung tubig. Ay, pa, hindi yung ulo, yung sabaw ha. <laughs> Wag, wag yung ulo, yung sabaw. Okay guys, ayan na. Uminit na yung, uminit na yung ulo. <laughs> Uminit na yung sabaw. So ayan na yung uh, noodles. Ilagay na ni ate. Wow. So makikita nyo, no? Made to order, cook to order. Pag uh, inano nyo, fresh na fresh. Ayan si ate. Mamaya daw magsha-shoutout siya kung ano yung probinsya niya. Ayan. Wow. Ano yung karne? Laigo. Squid balls. Ah, may gulay din. So, madali lang, no, guys, no? Siguro pag ano, gawa tayo niyan. Tatanong ko yung sa kasama ko, meron siyang ganyan. Kasi ito, ano yan eh, hindi ba siya nabibili kung saan yan eh. Kung talagang pansit bato, sa Bicol lang talaga. Ayan. So, maluwag, malinis guys, pag pumunta kayo dito. Ayan, may electric fan. Ayan si ate, oh. Mekos, mekos. <laughs> Ayan. Bumangon na guys, ha. Sarap. Gutom na ako. Ayan, musok. Balikan natin pag nilagyan niya pa ng ibang mga rekado. Ay mga kasyepay, so ito pala ay franchise. So na-feature na rin pala yung may-ari, yung Kuya Mike, ng ibang mga vlogger at mga ibang sikat na celebrity. Ayan, oh. So malay nyo, awa ng Diyos, oh, no? Sa susunod, nandiyan na tayo, no? Pala rin. Ayan. So ito yan, dito yan kay Kuya Mike's Pansit Bato. Ayan, ayan na si ate. O ate, mag-shoutout ka na. <laughs> uh,
Shoutout po sa taga Ormoc.
uh, magsalita ka. Mag-subscribe sila sa channel ko. Uh,
Di ba nakita yung
Ah, kinabahan si ate. Nakalimutan na magbisaya. So, ayan na. Ganun talaga yung mga naiba-vlog ko pagka gusto mag-shoutout eh. Na may mental block.
Hindi marunong mag-Bisaya, sir.
Ayan na. Ayan.
Yes, sir. Ah.
Ayun. So, hintayin natin pag uh, ayusin na ni ate. Ano ulit pangalan mo, ate?
Marian po.
Marian, ate Marian. Dito lang yan sa Kuya Mike's Pansit Bato. You know. Yeah. Ay, mga kasyepe, so magpiplitin na si ate nung in-order ko. Ah, mabilis naman pala maluto. Tingnan natin kung ano ilalagay niyang toppings. So, marami na rin mga tao. And so, legit na ano, ayan sila. And kakain din ata. So, ayan na. Okay. Ayun. So, ang binili ko pala ay overload, no? Sa halagang ninety-five pesos. Semi-putok-batok. <laughs> Wow. Naalala ko tuloy yung na-vlog ko, mga kasyepe, kung naalala niyo yung pansiteria, no? Yung pansit Cabagan, kaso nagsarado na eh. Masarap din yun. Pero to, tiga Bicol, ayan oh. Wow, ayan oh. Oh my gosh. Pecha by Gali, wow. Ito na. Let's eat. Ay, kasi pa, pwesto na tayo dito sa Gedli. At uh, pahaba yung pwesto nila. Ayan. So marami bumibili. Kaya maingay. At saka tulad sa mga previous vlog ko, marami dumadaan. Highway kasi ito. Yung papuntang Area B at yung papunta naman ng Queens Row Central. So bago lahat, magpasalamat muna tayo. Uh, Panginoon, maraming salamat po sa pagkain ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Tara, let's chibog. So bago pakita ang aking pagkain, isa pang sulyap dito sa Pansit Bato. Ayan o. Overload. ninety-five pesos lang to. Sarap. Ay guys, so ito muna. Hindi ko na maimimekos. Overload. Ang dami. So ito, first bite. Masarap. Okay.
Tapos lagyan natin ng pampagana. Ito. Chili oil. At saka siyempre, ano ng mga Bicolano, lagyan muna natin ito pa. Panlaban sa aswang. Pritong bawang. <laughs> Ayan. Habang nanonood sila sa akin, guys. Ito pa isa. Pag sobrang init, amoy ka asim. Suka. Ito trademark ng pansit bato, no, mga kasepoy. So para may ka, uh, kakapareho sila nung na-vlog ko dati, no, yung pansit Cabagan ng Isabela. At ito naman ay Bicol. Sayang hindi yung ano, baga franchise pala to, no? So shoutout kay Kuya, ayun si Kuya Jeric, no? Ayaw niya magpa-camera eh. So ito, lagyan ko ng suka. Iba talaga. Na-enhance. Sa iba, mawiwirduhan. Kasi pansit, lagyan ng suka. Pero iba, masarap, no? Naka-counter niya yung... Kasi baka maumay ka pag mamantika eh. Pero hindi, masarap, no? Oh, ha? May siomay.
Sana all.
Serve ko na rin. Ito, may liempo pa. Sarap. Pwede, panalo. Ito pa, kakamayin ko na. Ito. Shanghai. Ito pa, oh. <laughs> Patay kayo. Chicharon bulaklak. Oh. Halo-halo na. Mm. Ito. Soft drinks. Ito. Sprite. Baka naman. So, pwede kayo pumunta rito. Sabi ni ate. Pwedeng umagahan hanggang hapunan eh. eight o'clock ng umaga hanggang alas otso rin ng gabi. Buti nakahabol ako. So, ito na yung ano ko, hapunan ko. Merienda all in one.
Sarap. Kaya natin suka. Ulitin ko kayo. Pero pumunta kayo dito sa Queens Row. Ito. Tako oh. Mm, chicharon bulaklak. Oh yeah. Katahimik ako, sarap. So nagpa-take out na rin ako para matikman ng mga kasama ko sa bahay. Kasi buti, bumili ako, masarap. Okay guys, so bago ko ubusin to, sa mga hindi pa nagsasubscribe, please subscribe. Kung nagustuhan nyo itong video, paki-like. At sa mga magsasubscribe, please hit the notification bell para abisuhan kayo ng YouTube pag meron akong chibog trip. Katulad nito, nakalabas tayo ng bahay, yehey. At sa pagsabay ulit tayo, magluluto naman tayo. Uh, so, dyan muna kayo. Peace, power, and God bless sa atin lahat. Bye-bye. Ayun sila, ayan, busy. Kuya, kaway-kaway, asan si ate? Ayan sila, bye-bye. Yeah.